Kumustahin naman natin ang bentahan ng mga murang gulay at bigas dyan sa Kadiwa Center sa Quezon City. Naroon ang ating kasamang si Bernard Ferrer live. Bernard?
Bien, halos kadarating lang ng mga gulay dito sa Kadiwa na maagang sinamantala ng ilang mamimili. Nakatitiyak ang mga mamimili na mura at sariwa mga gulay dahil nagmula pa ito sa Pangasinan. Update tayo sa presyo ng mga gulay. Ang upo, forty pesos ang piraso, ang kalabasa, forty-five pesos ang kada kilo, ang talong, eighty pesos ang kada kilo, ang ampalaya, one hundred pesos kada kilo, ang sitaw, one hundred pesos kada kilo. Mabibili naman ang mais sa sixty pesos kada kilo, ang kamatis sixty pesos kada kilo, ang gabi seventy pesos kada kilo, ang red onion eighty pesos kada kilo at ang white onion eighty pesos kada kilo. Ang okra mabibili sa eighty pesos kada kilo, ang siling panigang one hundred pesos kada kilo at kalamansi one hundred pesos kada kilo. Samantala, inilunsad ng Department of Agriculture sa ilalim ng Kadiwa Program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga Kadiwa na nag-aalok ng twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas. Kabilang dito ang A D C Building ng D A Central Office sa Quezon City, Kadiwa Center sa loob ng Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila, Kadiwa Store sa Llano Road, Barangay one sixty-seven sa Caloocan City, Kadiwa Store sa M A M V A Housing, uh, La Mesa Street, Barangay Ugong sa Valenzuela City, at uh, Kadiwa Center sa Philfida Compound, Aria Street, Talondo sa Las Piñas City. Paalala ng D A, limang kilong bigas kada sambahayan ang maaaring bilhin mula sa Kadiwa at depende pa sa availability ng bigas. Ilang mamimilang maaga namang nag-abang sa murang bigas.
Market po kasi ang mahal po talaga ng Sa market po kasi ang mahal po talaga ng bigas. Ah, kung hindi po ako nagkakamali, ang pinakamura po doon na magandang bigas na po ha. Sa tulad po namin na low income lang po, forty-nine pesos. Pero dito po mabibili lang namin ng twenty-nine pesos.
Bien, hinihintay pa natin ang delivery ng mga murang bigas, lalo't nung nakaraang linggo lamang ay maaga itong pinilahan ng mga mamimili. Balik sa iyo, Bien.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.